Pakipaliwanag lang ng department yung ang laki ng discrepancy doon sa record ng W T O at saka ng P S A, yung Philippine Statistics. Ano? Ang sabi ng W T O, twenty fifteen, two hundred twenty-two, uh, million kilograms. Sabi ng P S A, twenty fifteen, two hundred sixty-three. Uh, and so forth and so on. Hanggang sa <clears throat> twenty twenty, fast track na natin, one thousand three hundred seventy-one, meaning one point three billion, ang sabi ng W T O. Sa P S A, one point three nine one. Pero pag tinignan natin yung cost in pesos and centavos, baliktad. Sa twenty fifteen, sabi ng W T O, twenty-seven billion. Ang sabi ng P S A, ten billion lang. Pakipaliwanag na ito, bakit inversely proportional yung quantity sa record ng W T O doon sa record ng P S A? Ibig sabihin, maraming misdeclaration or under-declaration ito or maraming smuggling. Kita nyo, baliktad yung, yung cost doon sa volume, yung revenues, nawawala. Bukod sa pork, pati mga isda sa mga seafoods, ganyan din ang kalokohan. So there's a pattern. Now, sa chicken, pareho rin. Ganun din ang sinasabi sa chicken, yung tinatawag na non-M D M, yung mechanically deboned. Hindi rin nagkakasundo yung record ng W T O at saka yung record ng M D M, ng, uh, P S A.
The discrepancies of data between W T O and P S A, uh, I would like to uh, suggest that uh, the P S A data is handled by the department concerned, which is NEDA, Mister Chairman.
Huwag niyo kami ibato doon sa NEDA kasi tinatanong namin, anong ginawang aksyon ng departamento? Ang bottom line dito, nawawala revenues. Yan ang foregone revenues on account of all these, you know, discrepancies. Sa fish pa lang yun. Magkano yung sa pork? Magkano yung sa chicken? Hindi pa tayo napupunta sa, sa garlic nito, ha, Mister Secretary. Iba pa rin yun. Di ba pinapatay natin lahat yung magsasaka?
We will check the records of the discrepancy, but uh, I think uh, that's that's a misdeclaration, and maybe we can ask another agency for that, sir.
Kung ituturo natin ang Bureau of Customs, kayo yung first line of defense. Hindi naman mag-aakto yung Bureau of Customs kung walang initial na gagawin yung representatives ng D A at saka ng D O H. Thank you, Mister President.